Day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mima ko, dumating na nga si Bagyong Uwan. Diyos ko, kahit nga bumabagyo mga mima ko, eto tuloy pa rin ang pagkayod sa buhay.
Day.
Hala siya, hindi ka gaganon for today. Dumating na nga pala itong parcel na pinaka-inaabangan ko mga mima ko.
Eto nga
Pala yung Pororo Season Lover from Samboha Company mga mima ko.
lalo na
Kung seaweed lover ka mga mima ko, ay perfect na perfect talaga sa inyo to, kaya itry nyo na.
packaging
Pa lang ay talagang hindi naaayawan ng mga anak ninyo. Ganun. Ito na naman si Inday, hindi na naman malaman ang gagawin sa buhay.
eto
Kaya ayan, nagmodel-modela na lang, nagganda-gandahan, ganun. Kahit nga bumabagyo mga mima ko, ay talaga namang for the go ang babaeng yan. Hala siya. After ko naman ilabas yung mga gagamitin ko mga mi, eto, nagsimula na nga rin ako magbalat ng carrots. After ko naman gayatin yung carrots mga mi, eto, sinunod ko naman yung spring onion. Halagang 10 piso nga lang yung binili ko dyan mga mi at sobra pa nga yan.
Hans et
Ito na pala lahat yung gagamitin natin sa gagawin nating seaweed tuna salad. Hindi rin talaga pwedeng mawala si Pororo Season Lover Flakes dahil perfect na perfect talaga to sa gagawin nating tuna salad.
at
Lagyan na natin. Hindi.
Hindi ko nga alam eh kung lalahatin eh.
Ay, hindi kita.
Sarap yung may pipino din. Oh, pero walang pipino.
Pero, meron.
Sige nga, wait lang. Ayun pa.
Hindi makukumpleto ang ating seaweed tuna salad kung walang Pororo Season Lover Flakes. Naglagay nga rin pala ako dyan mga mi ng sesame seed at ayan, minekos-mekos ko nga lang yan at super excited na talaga akong matikman kung anong lasa nitong ginawa ko. Ganun. Kung mahilig ka sa gulay at seaweed lover ka ay for sure magugustuhan mo to.
Kung
Walang halong eme. Ganun. Hala siya.
Ah, plastic pala.
Yan, thank you, be. Parang kulang siya sa ano, be. Kita. Yan, hindi gitna. Ayan.
Hala si Inday, OA sa reaksyon, pero ayan, hindi ko talaga kinaya yung sarap mga mima ko kaya itry nyo na. Ganun. Etong mga bulilit naman ay pinagtry ko din mga mi at syempre unang-una na dyan ang aking junak.
Kiss.
Tawang-tawa talaga ako sa itsura ng anak ko dyan kasi alam ko nang napipilitan. Pero ayan, nasarapan naman siya mga mima ko ganun. Etong pinsan niya din ay gusto ding matry at matikman kaya ayan, binigyan ko. Tingnan niyo naman yung magiging reaksyon ng mga yan.
Din.
Diyos ko day, hindi ko na talaga maipaliwanag kung gaano kasarap tong ginawa kong seaweed tuna salad ganun. Pati nga itong kapatid ng aking asawa ay tinry niya dahil mahilig yan siya sa gulay ganun.
Pati at
Etong isang pinsan din ni CJ ay talaga namang hindi papatalo, talagang titikman niya yan ganun. At eto namang si Buntis ay hindi rin talaga papahuli dahil mahilig rin yan siya sa gulay.
Pinagkaguluhan na nga nila itong ginawa kong seaweed tuna salad kaya hindi talaga maitatanggi na ang sarap talaga ng ginawa ko. Oh. At yun lang muna for today mga mawe.